So guys, uulitin ko lang, para pumayat, calorie deficit. Para mag-maintain, calorie maintenance. Ano yun? Kung ano yung kinakain nyo, hindi kayo naggi-gain ng weight, hindi kayo naglo-lose ng weight, yun ang maintenance. Calorie surplus, naggi-gain kayo ng weight. Kung nag-workout kayo, muscles. Kung hindi, fat. Calorie deficit, papayat kayo. Ngayon, para walang loose skin, para makita yung cuts, magka-abs, kailangan mag-workout. Ngayon, uh, sa mga diet, di ba usually nag-work naman talaga yan? Kasi gagawin mo lang naman yung diet na dahil may goal ka. Mga usually, mga one week, two weeks, pag crash diet, four days, yung mga malulupit na fasting o O M A D. Pero pag nawala na, balik sa dati, mas malupit pa yung rebound, mas magigain tayo ng weight. So gamitin natin na tool yan na magpaiba-iba tayo ng diet, diversity tawag dun, para makuha natin lahat ng micro tsaka macronutrients. Pero in reality, lifestyle siya. Kailangan alam mo lang yung calories mo. Para lang mag-maintain, calorie maintenance lang. Para pumayat, calorie deficit, tas workout para may muscle, longevity, flexibility, strength. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy healthy.